Hello, good morning. Good morning, guys. So, maaga tayo nagising. Maaga tayo nagising, guys. Nandito tayo sa ano, sa Whampoa pa rin. <clears throat> Maghahanap tayo ng pera. Maghahanap tayo ng pera. So, bibili muna tayo pagkain. So, bibili muna tayo pagkain, guys, kasi punta tayo ng bakery. Kasi hindi pa ako nakapagmerienda. So, bagong gising lang, guys. Gusto ko sana mag-noodles. Kaso lang di ko alam saan ba magkuwan. Or pa-order nito kasi Chinese man. Hindi man ta kabalo kung Chinese man nin. Te gid ay. Wala may bakta na yung camera bay. Ayan guys, autumn na pala. So may mooncake na tayo dito, oh. So, pag autumn na kasi, labasan na ng mga mooncake. Yan. So, may mga display-display na dito, guys. Dito yan sa Hong Hom Commercial Center. So, ano yata, this week na yung Mid-Autumn Festival, no? Di ko sure. Basta itong week yata yung Autumn Festival. Pero may bagyo, <laughs> guys. I don't know. Hindi ko alam kung anong date talaga yung Autumn Festival dito sa Hong Kong. Alam ko itong week na. So, yan. Meron silang paano na dito. Pasabit-sabit. Yan. So, ito yung lumang mall before sa Hong Hom. Ito yung pinakalumang mall. So, medyo wala siyang masyadong tao dito. Pero, ewan ko lang. Ngayon, so ngayon kasi, wala pa masyadong tao dito. Ngayon, sarado pa yung mga ano dito. Sarado mga store. Kasi alas 9, sa mga alas 10 yata ang nagbubukas dito yung ano, mga tindahan kasi sarado pa eh. Pag ano, palamig-lamig muna tayo dito.
Tayo dito sa Mooncake. Ikot-ikot lang yung mga ano dito. Mga sa taas. Punta tayo sa taas. Sa baba pala mga laruan. Baba tayo mamaya. So, ito na. Lagi ako nasasandad. <laughs> Lagi ako nasasandad. <laughs> So, ganyan siya guys, oh. Dito sa baba na to ay puro mga laruan. Nakalawhaw. Nakalawhaw ako pag mataas. Pababa nga tayo dun sa ano. Mga laruan yan pala yan dyan, oh. Ano yung sa baba? May pinakabababa pa. Ayun, yun pala. So, baba muna tayo saglit doon. Tapos na natin itong ang video natin sa ano, sa Hong Kong. Ayan, nagbubukas na yung iba. Ayan, dito yung baba nito. So, tingnan natin kung ano. Puro kasi mga laruan eh. Mga laruan pala yung nandito lang. Ayan, oh. Ayan, oh. Puro laruan. Oh. Mga ganyang laruan. Yung mga ganyang pisto. Pero puro na may mga ano yan dito. Yan. Mga laruan lang. Oh, laruan. Yan, dito pa nga side. Puro laruan. Ayan. Nakita nyo yan, guys. Oh. Ano ba mga ano nila? Ayan, oh. Mga ano. Oh. Nakita nyo? Puro laruan yan dito.
Mga manika lang naman ang mga ano, yung mga manika na to. Ayan, oh. Ayan. Oh. Ito rin, oh. Lahat yan, oh. May mga camera yan dyan, guys. Oh. Ayan, oh.
只得一顆自稱，長髮內埋藏着記憶，陪我在流失，只想你的一點出色。
Kung gusto nyo maglaro, mga ganitong laruan, dito lang yan sa baba. Sa baba ng ano, Hung Hom Plaza. Okay. Ito din yung mga bag din dito. Ayan. Okay. Tapos, baba tayo ulit. Andun. Okay. Tapos, baba tayo ulit. Andun. So guys, nandito ako sa MTR Whampoa.
請勿靠近幕門。
Nag-i-exit na ako.
Please stand back from the platform doors.
Pauwi na ako, guys, kasi hindi ako nakahanap ng pera. Kaya uwi na ako. Dito ako sa ano, sa station ng Whampoa. Pauwi na ako. Hirap maghanap ng pera. So dahil wala tayong nahanap na pera, uwi na tayo. <laughs> So, wala tayong nagawa eh. So, balik tayo na luhaan. Yun. So, dito, umuulan, guys. So, may parating na bagyo pala sa Wednesday daw. So, super typhoon daw ito. So, nasa signal 10 or 12 daw yun. Pinakamalakas na daw ito. So, kung may malakas nung dating bagyo, mas malakas daw ito. Very strong daw, sabi ni sir. Pero, ewan ko lang. So, sana wag naman, ano. At ay delikado yung mga building dito. Ay, tayog-tayog naman.
So, dahil pagod ako, so pauwi na ako, guys. Punta na ako ng park. Bukas yung bag ko. So, wait lang, guys, ha. So, dito ulit tayo sa escalator. So, grabe yung porma. Ang porma na to, wala kwarta. <laughs> Grabe na porma to. Wala kwarta, buwisit ya. Yung mga ganitong porma pala tani, dapat may mga kwarta na. So, yung porma mo, sira. Kasi wala kang pera. So, yun. So, may video-video lang ko di kay may premiere ko bala mo. May premiere ko, wala ko pa yung video. So, gawa-gawa lang ako muna ng video dito hanggang makabuo ako ng ano, video. So, umuulan, guys, kita nyo. Oh, lahat ng mga tao ay ano. So, magpayong-payong na ta. Ayan. Payong-payong tayo eh. Ay, gaulan. Bili tayo pagkain kasi wala akong pagkain. Grabe yung ulan, oh. Saan kaya sila, ano, makain? So, ewan ko lang, wala na yata pagkain dito eh. Sabi ko nga, kakain ako. Wala na tayong tindang pagkain dito sa kabila. Ay, sarado nga. So, wala akong mabilhan na pagkain. Kasi sarado. So, uwi na ako, guys. Doon na lang ako kakain mamaya sa ano. Dahil umuulan, grabe. So, yun lang, guys, ha. Thank you for watching, guys, kasi grabe na yung ulan. Natalsik na. <laughs> So, yan lang. So, thank you for watching, mga kumare ko.
Sa basa-basa na yung sapatos ko. So, iyan lang. Thank you so much for watching. Bye!